Magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Tinejero, Pulilan, Bulacan. Atin pong makapanayam ngayon ang butihing barangay kagawad, tunay na naglilingkod, tunay na nagmamalasakit dito po sa Barangay Tinejero, Pulilan, Bulacan. At ngayon po ay nagnanais na magserbisyo bilang ating punong barangay o ama ng ating Barangay Tinejero, Pulilan, Bulacan, na si Ginagalang Jerry Polo Ramos. Konsi, kumusta na po ba kayo?
Okay naman po sa ngayon. Kaya lang medyo kinakabahan dahil sa darating na eleksyon.
Okay. Konsi, maitanong ko lang po, kumusta na po ba ang ating hinawakan bilang ating barangay kagawad dito, ang ating komite na hinawakan ngayon po dito sa Barangay Tinejero?
Okay naman kasi sa APRO naman kasi lahat ng lalabas na pera ng kaperahan ng barangay, eh, bago nila ma-withdraw, eh, nililibisan natin muna ng mabuti para yung kaperahan naman ng barangay, eh, hindi alang, eh, kaya nga sabi, yung iba pinaghihinalaan, merong korupsyon. Pero dito naman sa Barangay Tinejero, wala pa nangyayaring ganun.
Okay. So, ida, Konsi, kung sakali po kayo palarin ng Poong Maykapal, ano daw po ang maaasahan ng ating mga kabarangay kung sakali kayo maglingkod bilang ating punong barangay?
Unang-una, eh, sabi ko nga, nung ano, basta merong mga project dito na mga kahit construction, eh, kinakausap ko yung mga engineer o kaya yung may project na kung pwede, eh, taga-Tinejero ang i-priority. Kasi marami naman walang trabaho dito, pero maraming may skill. Eh, gusto naman nila magtrabaho, kaya, eh, nga, wag mo na, bigyan mo na na ano, bigyan mo ng buto. Sila magtanim, wag mo bibigyan ng bunga.
Okay. So, kung sakaling karagdagan pang priority, ano pa po ang ating karagdagang priority sa pag-unlad?
Ang priority kasi yung, ika nga, pagka magka-project ka, yung pangmatagalan, huwag yung pansamantala. Kasi pagka medyo malaki, ika nga, bulto magiging gastos mo, pero pangmatagalan na, hindi taon-taon. Taon-taon, paulit-ulit na lang. Halimbawa, pagka tag-ulan, mga dinadaanan ko, putik. Tambak dito, tambak doon, ginagawa. Malaki, malaki nagagastos sa barangay. Ngayon, eh, i-project mo na isang project na pangmatagalan, na pathway. Tutok mo sa bahay-bahay, kahit na maliit, kahit na half meters lang yan, may matungtungan lang na hindi putik. Pangmatagalan, yung matitipid mo, eh, meron ka pa mapaglalaan sa ibang project.
Okay. So, in the mensahe na lang po, Konsi, sa ating mga minamahal na kabarangay po.
Sa ating mga kabarangay, sana, eh, ito ang tinatahak kong karera, eh, sana po, eh, asahan niyo po ang buhay ko.
At aasahan niyo naman ang tunay na paglilingkod para sa inyo. Walang halong politika yung aking paglilingkod. Lahat kayo aakapin ko para paglingkuran.
Wow, okay.
Kasama ko po sa akin sa team si Konsehal Obet, Obet Calderon, si Smith Cruz, si Kikay, kilala kilala niyo si Kikay, yung ating Secretary Brian Arceo, si Popeng Hoson, at si Mel Reyes. Yun po, anim lang po ang aking kagawad. Kasi meron po tayo mga independyente, binigyan din po natin pagkakataon na madala natin. Para yung meron naman talaga magagaling din naman na independyente na tumatakbo.
Okay. So, inda karagdagang mensahe po kung sa ating mga minamahal na kabarangay. Kasama po ang inyong buong team.
Kami po sa buong team, ang pinag-uusapan namin, basta kami pinalad, eh, yung tapat na paglilingkod para yung progreso ng barangay, eh, umunlad pa. At yung progreso, eh, tuloy-tuloy. Walang kokontra dahil ang pagkontra naman kasi lalo't pagka-project para sa tao, eh, parang hindi maganda.
Opo.
Eh, ano lang yung kalaban mo na hindi ka makapag-project kasi eh, parang ida-down ka. Kaya kailangan, eh, kung sino man manalo, kung sino matalo, eh, tulong-tulong. Wala tayong isang araw lang ang halalan. Dapat magkakaibigan pa rin pagkatapos.
Wow! Okay. Yan po ang mensahe ng ating butihing Barangay Kagawad dito po sa Barangay Tinijero, Pulilan, Bulacan. At ngayon po ay nagnanais o magnanais, magmamalasakit bilang ating punong barangay dito po sa Barangay Tinijero, Pulilan, Bulacan. Mula po dito sa Pulilan, Bulacan, Lay Castro po ng Parehas News. Ating pong nakapanayam ngayon ang butihing Barangay Kagawad na si Ginagalang Jerry Polo Ramos. Magandang araw, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Konsi and your family. God bless us all.
Thank you.
Ayan.